Mga kalods, panibagong araw, panibagong videos na naman tayo ngayon, no? Well, for today's vlog mga kalods ay uh, sasama na naman ako sa kitang. Kaya kagagaling ko lang trabaho, diretso na agad sa laot. <laughs> Bali, mangingitang kami. Tapos, uh, mga ngawil ng bisugo mga kalods. So, malayo-layo rin pupuntahan namin, no? So, dalawa naman yung makina, dalawa naman. So, makaabot naman siguro kami. Okay na yung isang area sa ano, sa kitang. Sama ko pala si ano, si Kuya.
Shout out!
Saka si Lods Diniboy. Yun siya. Tatlo kami mangingitang mga kalods. So, abang-abang na lang dun sa laot.
Later.
So, yun mga kalods. Parating lang namin sa spot. So, tawagin namin ay Baroy. So, time check muna tayo mga kalods. It's eight fifty-three po ng gabi, no. Mag alas nuwebe na ng gabi. Malayo kasi mga kalods kayong biyahe kaya madilim na. Isang area lang naman kami mga kalods. Tapos bukas mga ngawil. So piniprepare lang po ni Kuya yung mga kailangan sa kitang, no. Yan yung ano namin, palatandaan, yung ilaw na yung blinker. So mag-area na si si paring Ginoboy. Si Mix Ginoboy yung mag-area mga lods. Doon sa dulo. Siya yung mag-area tapos papaandar na lang yung makina. Tapos itong itong ano to, ito yung parang pamundo namin para hindi masyado mabilis yung pag-area nila ng kitang. So yun mga kalods, umpisa na sila mag-area, no. Yun yung flasher namin. Nariyan na yung flasher namin. Umpisa na mag-area si Lods Giniboy. Yung pain namin, ano, tamban. Ganun pa rin, tamban pa rin yung pain namin mga kalods. So yun mga kalods, no, abang-abang na lang mamaya pag uh, pandawan na. Medyo malakas kasi yung tunog ng makina namin. Abang-abang na lang pag pandawan na.
Five hours later.
So yun pala mga lods, no. Uh, good morning, good morning sa inyo. Time check tayo, it's two twenty po ng uh, madaling araw.
Oh, pandawan na kami mga kalods, pandawan. Medyo kumikilat kasi mga kalods, kaya medyo hindi ako nakaka-vlog masyado. Kumu- kumikidlat at kumukulog.
Kumikidlat po.
Lakas po yung ano kanina. Ay. Parang may
Huli.
parang may huli mga kalods ah. <laughs> Sana nga meron. Pinipigilan niya daw oh. Oo, oh, yun. Lumalaban mga kalods, lumalaban. Yan si kuya. Malaki to mga kalods. Sana umakyat. Yan oh, kumikilat, kumikilat kasi mga kalods eh. Ang laki pala mga kalods oh. Laki. Siya. Grabe laki to mga kalods. Igat. Laki oh. Ayun. Oh, grabe. Grabe. Laki oh. Oh. Huli rin siya. Igat, igat na naman siguro to mga kalods. Oh. Yan oh. Yan, igat nga. Malabanos. Kaya naman mga kalods. Kailangan kasi patayin yung mga kalods, eh, lumalaban yan. Ano. Excuse muna tayo mga kalods, no? Lumalaban kasi mga kalods. Hmm. Malabanos.
Ay. Sinon.
Yun.
Yun, dalawa na. May naaninag naman na naman mga kalods, no? May naaninag na naman. Ah, igat na naman siya, oh. Oo, oh. Igat na naman. Malabanos.
Malabanos maliit.
Okay na yan. Basta meron lang. Hmm. Sayang kanina mga kalods. Ah, bigtas yung isa naming kawil na bigtas.
Biti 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 kita na.
Napigtas kasi yung kanina mga kalods na isang kawil. Sayang. Kanina may napigtas na isang kawil. Baka may huli mga kalods, no? Sayang. Baka malaki din yun.
Naputol.
Naputol yung ano. Ayan pa isa. Yan. Yan talaga igat. Panipa. <laughs> Patay mga kalods. Na pigtas. Tama na ito, no? Pigtas, oh.
Ano to dala de? Ayat.
Ang pigtas mga kalods, oh.
Ako sa mo to dog.
Wa. Ipon.
Ipon.
Ha? Ipon.
Hanapin na naman niya, mangyayari nito mga kalods. Hanapin namin yung flasher namin. Kaso nga lang yung problema, yung flasher namin
Muslok.
<laughs> hindi masyado umiilaw. O namatay. Nabatay yung ano, madilim pa naman. Patay tayo dyan. Maghahanap pa kami ng flasher nito mga kalods. Kasi napigtas.
Lupataw lang.
Para sa ko na no.
A few moments later.
Gulo-gulo na yung kitang namin mga kalods, oh. Bakalaw, tawagin sa amin.
Brut.
Libre. Libre.
Oh.
Yan pa.
Kaya pero nagugo. Sipat bilog lagi. Minsan to. Uh, lima. Manggalay.
Ulo na lang yung tira sa amin, lods, mga lods, na ano. Liwit kung tawagin, o espadahan. Yan pa yung isa, oh. Ah, hindi. Hindi yan.
Yan ang alien.
<laughs> Alien. <laughs>
Ito ulit.
Yun ulit, mga lods. Mataba na to, sabi ni kuya, masarap. Ayan, oh, pulahan. Okay na yan. Basta meron lang umakyat.
Ayan na.
Yan, mga kalods, malaki tong isda.
Bugok ning kan.
Nakikita na namin, lumutang na. Ang laki.
Bugok nga.
Bugok ning
Meron.
Grabe, laki oh. Ano yan?
Bang alien.
Laki mga kalods. Ano kaya to?
Alien da.
Oh no. Oh no. Isda.
Libre.
Wow. Ano yung isda yan, kuya? Laki oh. Oh, grabe.
Ilinta.
Oh, grabe.
Atos.
Aray, bigat.
Bukto.
Oh, bulo, laki to mga kalods. Pating. Hindi ito pating. Lahi ng ano.
Ubod ron, ubod.
Grabe, laki mga kalods. <laughs> Grasya, salamat Lord.
Ang kumbugok pre ay.
Ah, ikaw kubugo ko na.
Yun mga kalods, ano yan? Wow. Nag-ano na.
Hmm, para mga tanas.
<laughs> Nag, ala. Yan yung mahirap mga kalods kasi nung oras na kasi kami nag ano eh, nagpandaw. Kaya yan inabot.
Naman.
Eh, tingnan natin mo.
Yun.
Hmm? Araw? Hmm?
Oy, ano yan? Pulahan na naman mga kalods.
Yan. Ah, malaking pangok.
<laughs> Daming is daming isda dito mga kalods, daming isda.
Isara pa, tandaan pa ya.
Dami, <laughs> daming isda dito mga kalods.
Ang bago kimo pre, mga pasayan pakripaon, sunod.
Pagkano?
So, yun mga kalods, no. Pasensya na talaga kayo at ano, medyo hindi ako masyado makakablog mga, mga kalods kasi maulan.
Maulan mga lods.
Maulan mga kalods. Yung kuya oh, maulan.
Shout out. Kamo to vlog.
Maulan oh, maya-maya. Nakadali kami maya-maya mga kalods. Tapos yun oh. Mamaya ipapakita ko na lang sa inyo mga kalods eh. Kasi sabay-sabay yung huli kasi mga kalods. Hindi ako makablog kasi nag-alalay ako kay kuya mag ano, mag manguha ng mga huli no. Mga igat, ayan, dun sa ilalim. Papakita ko na lang sa inyo mamaya mga kalods kasi malakas pa yung ulan tsaka kumukulog at kumikilat. Kaya pasensya na po kayo at uh, hindi ako makasyadong makabidyo no.
Ano?
Kaya abang-abang na lang mamaya mga kalods pag ano, pag may huling isda na naman. Papakita ko na lang sa inyo kabuuan naming huli. So yun mga kalods no, pasensya na talaga kayo at di talaga ako makakablog na masyado no. Ito yun, may pinaakyat na naman na isang malaking igat. Malabanos. You know, maliit lang sa video yan pero malaki yan mga kalods. Yan o, haba pa naman.
Adi, adi nga ako ah.
Yan. Yan, tapos yung isa kanina maya-maya. Yun pa yung iba malalim na marami pa dun sa ano, nakatago. Yan. Tapos may isa pang kanina malaki din. Yan. Haba oh.
Pasensya talaga, hindi masyado makablog mga kalods kasi yan talaga yung ano, kumikilat. Mahirap na.
The next day.
Ito na mga kalods, kinikilo na.
Kinikilo na ang tunggok na ubod.
<laughs> Alien na klaseng isda. <laughs>
Ha? Ubod?
Ubod nandun.
Eh, bakit ganyan?
Ubod din niya, ano din yan eh. Malabanos. Yan, nakilo na din to mga kalods, nakilo.
Ano, tara to?
Ito pa yung iba.
Ubos ang tanan. Baka ka na, ano?
Malabanos.
Oh, baka nito. Presenta na.
May bisugo rin. At may espadahan.
Labi ng tungtong, pila to? Uh, ubod.
Kwatro kwatro.
Nak. Media. Pila?
So, ayun.
Kwatro kwatro ag three five.
Hanggang doon na lang mga kalods.
Ganito.
Yeah.